O yan, video tayo mga kakuyang, oh. Oh, shout out. Good Monday morning. Dito kami ngayon sa dry dockan ng Dongkang Pingtung, Taiwan. Shout out. Dito po ay magluluto kami dito sa side ng barko. Dito kami sa dry dockan. Ayan yung barko namin. Ayan. Oh, ito ang aming mga kusinero. Ayan. Yan si Michael. Siya ngayon ang driver ng sandok. Michael Santos Kabungkal. Yan, taga Madela, Quirino. Oh, yun naman ang kanyang alalay. Yan, si Joe. Uy, adda ajini, oh. Joe. Ajini paminta niyo. Durok ajini. Ajini purok ko tatay. Ayun naman yung second engineer namin na makulit. Yun. Rudy Fernandez daw na maliit. Pero, Joe, hindi naman Rudy Fernandez, kundi Jerry Crabal. Krabaltog. Yan. Si Jerry Crabal. Ayun eh. Astig talaga, oh. Jerry Krabaltog. <laughs> Ito si Boson. <laughs> Natatawa sa second engineer namin. Ayan, second engineer. Ito si Boson. Yan naman si Marlon Garino. Yan, second Boson na karto-kartons. <laughs> Oh. Yan yung ferry port. Yan, sakay ng mga papunta doon sa isla na ferry. Yan. Oh, shout out pala sa mahal na pamilya, Kakabilos family. Yan, ang aming pamilya. Agustin, mga kamag-anak na namin yan, mga first cousin. Agustin Espiritu, yan. May hanap kami dito na isang kamag-anak dito sa GL. Yan, si Myra. Myra Espiritu. Taga Salcedo, Ilocos Sur. Lagi kong nakakasama dun sa church. Pag hindi siya nataon sa oras ng trabaho niya. Factory kasi sila nagtatrabaho. Saka lang naman kami nakakapag-church pag nadaong kami dito sa Taiwan. Yan.
Tapos shout out pala sa mahal kong asawa at anak. Ayan, si Sheila May Capistrano Cacabilos, ang aming anak. At saka yung mga nasa bahay, shout out. Saka yung mahal na mahal kong asawa, ayan, si Mary Jane Capistrano Cacabilos, yan. Na nasa palengke silang mag-ina ngayon. Oy! Jerry Crabal, oh. Krabaltog.
Disgrasya lang ajay. Nagpangit preno na jay bike ko.
Talagang kinagabong mo rin lang namin duwa.
Malas ajay, natrangkaso nak pay.
Yun. Kung hindi lang sana nakasweater, pakita natin yung ebidensya doon sa siko niya eh. Yun.
Ammom gamay, nag-exhibition na, kasla pelikula.
Yun.
Rudy Fernandez.
<laughs> nag-Jerry Crabal.
Kaso lang, Sa gilid, di ko naman nakita. Baltog.
Oh, Jerry Crabal tog. Yan.
Sayang sana yun kung may video eh.
Viral sigurado yon.
Ganda-ganda ng pagganyan, oh.
Tumagilid sabay <laughs> simplang.
Sayang yun.
<laughs> Yan. Shout out pala ang mahal naming nanay. Si Nanay Estrella Espiritu Agustin Cacabilos. Yan, shout out. Yung mga taga GL. GL Nancy. Yan. Pinangungunahan sila Sister Claire. Yan. Si Claire Arnie, yan. Ka-birthday po yung aking mahal na asawa. Yan, si Sister. Tapos dito sa Shenzhen, Kaohsiung, Taiwan. Yan. Shout out po. Pinangungunahan po sila pa Pastora Irene, si Brother Oyet, Kuya Chris. Yan. Sige. Bye-bye. Salamat and God bless. Huwag kalimutan mag-like and mag-subscribe sa aking YouTube channel, Kuyang Garry Vlog.